Hi guys! So today, March twenty, pupunta kami ng Estancia, Iloilo.
Four three.
Uh, first flight kami ng March twenty, twenty twenty-four.
Haba ng pila.
Ayan. Then, five thirteen A M boarding na yung plane. So, yeah. seven A M, seven oh five A M nakarating na kami sa Roxas City Airport. So, first time namin dito both. Nag-tricycle lang kami from airport going to terminal ng van. Ayan. So, tumirik pa nga yung tricycle.
Ah,
Then, nung gabi, pumunta kami sa seawall sa Barangay Botongan, kung saan kami nagstay sa bahay nila Ate Pokwa. Nung morning niyan, or yung pagdating namin from airport, pumunta kami sa mga, sa bahay ng ibang kamag-anak, kaya sina Tito Ibot, sila Lola Ongta, yan. Ito si Babeng, siya si Tito Ibot. Ayan. So, ito yung seawall. Um, may food, uh, food booth na pwedeng kumain, pwedeng uminom, mag-chill. Ayan. Then, around ten thirty, umuwi na kami. Sakay-sakay pa kami ng barangay, um, ano bang tawag dito? Basta yan, sa barangay. Yan. And then, kinabukasan, March twenty-one, may nakita kaming tuko.
Hmm?
<laughs> Nakala namin ay laruan, pero totoo pala. Tapos, ito yung view sa kwarto namin, sa second floor, sa bahay nila Ate Pokwang. Yan. Then, syempre, naggala kami nung hapon yan. Then, around seven P M, lakad-lakad lang. Then, March twenty-two, kinabukasan, pumunta kami sa i-, bahay ng ibang kamag-anak sa Barangay Dakulan. So, dito yung bahay nila, ang mga pinsan namin.
Dali, kunin mo. Ayun o, yung red. You know, yung red, oh.
Ayaw.
Yan, si Mama at saka si Balunoy, yung pinsan namin. Si Noynoy, tsaka si Ate Pokwang. At si Iya.
Sinira niya. Ama na, ama na.
Aratilis. Yan, si Kim and yung baby nila. May kabayo din sila.
Kabayo!
Narito isa.
Amo na gani sa
Kay doon ko binato sila kuno naglakad ano.
Oo,
Yung kato ni nang una eh, nagkato sila kuno gali sa babahay.
Hmm. Hmm.
Uh, ano to mga
Kaya mga bata to, sila to nga mga gabantay.
Mga nag-try magmotor ng manual.
Ano ka? May motor. Ano na? Suzuki kami. Raider.
Raider.
Then, nung hapon na yan, same day, pumunta kami sa bahay nila, um, tateng nila Tita Maria Fe, asawa ni Tito Artem. Yan yung bakuran nila, ang laki ng bahay nila, laki ng lupa nila.
Ikaw lang din gumawa?
Oo, ng manok. Nag-design ako lang din nag-design yan.
Huh?
Pinagpanday ko eh. Ano panday ko sa kalibo? Naggawa ako, kumu- gumawa ng ano.
Yan, tapos sa likod, meron silang fish pond doon na puro koi, ang lalaki ng koi.
Meron pa ba? Ang lalaki na. Bago.
Yan, kung makikita nyo. Dami niyan, laki niyan.
Tapos hindi binebenta? Ang ganda ng white, oh.
Yun, ang ganda nun, no? Color white ye na yellow na koi.
Ano na, ano ito, diba? Ang ganda ng white, oh.
Mahina na?
Then, nung gabi, ayan, so sa bahay ulit ni Ate Pokwang.
She.
<laughs>
<laughs>
So, yan, dyan lang kami. Um, kinabukasan, March twenty-three, magbe-beach naman kami. So,
Kay sino bali ang naghilaw kamot pagkabati nga mapamangkinasan bisan bag-o lang tapos na.
May laway na.
Si Bobby nga kabayo.
Babayu!
Bye! Ay, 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 ay.
Babay na.
Bye! Bye ka. See you tomorrow. Sa beach.
Mag, ah, magic.
Yan, magma-magic daw siya. Tignan niya. <laughs> Bungal kasi yan. Inulit pa nga. Oh, ipapakita niya pa kay Tito R J niya. <laughs> Proud na proud sa talent eh. Ayan. So, kung napansin niyo, March twenty-four agad kasi ibang vlog naman yung March twenty-three kasi yun yung nasa beach kami.
Bakit?
March twenty-four, uwi on time.
<laughs>
So, umalis kami twelve thirty-three P M.
Ang Jollibee niya.
Ayan, si Tito Ibot yan. Sa Ate Ami Beth yun na nakaliig. Ayan, tapos bandang two twenty-six, nasa Capiz kami. Doon kami, doon na kami nag-lunch. So, dito sa Salty Sweets. Napagkatagal-tagal ng pag-serve ng food. Halos isang oras bago na-serve yung food. Pero yan, yung view maganda naman. Dagat.
Sinigang na naman yung gusto nila eh.
Dito din kumain sila Mama, sila Noynoy at saka si Zenith nung pagdating nila kasi nauna sila sa amin eh.
Sisig, rice dalawa, halo-halo dalawa. Tsaka, check ba yung sinigang pag yung pag
So dito sila kumain ng lunch. Yan, kaya dito din kuma- kami kumain pauwi, bago umuwi ng Manila.
Aba.
Yan, so after ng lunch, very quick lunch lang kasi ang tagal na namin nag-antay. Alis na ulit kami, papunta na ulit kami airport. Roxas City Airport.
Diyan eh.
Marami na mag-aalay lakad niyan.
Ayoko ngayon pares.
Ala,
Yung mga ah, ano nga, madami na dyan kami nagsisimba.
So ito yung Roxas City.
Naalala ko ito, bukas kami. Ito kami pala simba.
And hindi naman kalayuan dyan.
Kumanan sa Hughes.
Andun na yung airport.
Naalala ko yung pagpunta ng Roxas.
Doon, doon pa yata yung sa dulaan ko.
Lapit lang pala sila sa airport.
Dami ni Gurman.
Ayan. So mga ten minutes away. Wala pa nga. Malapit lang.
Init. Siya. Ang init.
Siyempre ako, yan yung hindi makalakad na maayos.
Kala mo kung ano laman ng
<laughs> Na naka-wheelchair na ako. Yan, may nag-a-assist sa akin. Naka-wheelchair ako hanggang, um, pinto ng airplane. Ba't ako naka-wheelchair? Secret. Sa ibang <laughs> vlog na lang. Yan. And yan, paalis na kami ng Roxas Airport. Ito na, magta-take off na yung plane. Bye! See you next time, Roxas! Yan yung clouds. Ang ganda ng clouds. And mabilis na yung biya-, biyahe. five fifty-one, touchdown Manila na kami. At dahil nga, uh, P W D ako ng mga panahon yan, ako yung last bababa. Kami yung last. Ayan, so, sila Mama Noynoy at Zenith. Tapos kami dalawa na lang <laughs> naiwan sa plane. So that's it. Next time ulit, Estancia. Bye!